Kailangan ko mapigilan si Elton. Nasira na to nung namatay si Bernard. Umuulit lahat kasabay ng pag-ulit ng araw, pero bakit itong relo hindi? Hindi kaya ito yung dahilan kaya umuulit-ulit yung araw?
Miss, pwede magtanong, saan ba dito yung Molave Street?
Kaliwa po kayo, tapos kanan. Opo.
Thank you.
Nay! Nay, ito po bang relo yung dahilan kaya umuulit-ulit yung araw ko?
Kinasangkapan ko lang ang kagamitan na yan. Gaya nga ng sabi ko, may hangganan ang aking kapangyarihan. Ito na ang huling pagkakataon na hihinto ang oras para sa'yo.
Anong ito na yung huling pagkakataon? Hindi na maulit yung araw. Hindi pwede! Paano kung pumalpak na naman ako? Paano kung maililigtas ang asawa ko? Nay, huwag niyo hong patuloyin ang araw. Kailangan ko iligtas yung asawa ko.
May hangganan ng lahat ng bagay, Angela. Pero huwag kang panghinaan ng loob.
Pero paano? Hindi ko na po alam ang gagawin ko.
Kailangan mo lang magtiwala sa sarili mo. Gamitin mo ang lahat ng mga nalaman at natutunan mo sa mga pinagdaanan mo. Nasa iyo ang desisyon. Kaya siguraduhin mong tama ang mga pipiliin mong mga hakbang. Huwag mong sayangin ang oras. May gagawin ka pa, hindi ba, Angela?
Si Bernard.